So what's up mga kakinsan karun utuhad Uduha ay uban sa Daikyo Ninjo Sa pag haling dan eh Kaya makadong ag na kanun ba Kayo para bugyod ko'y pa Udu Ko anagod ding sa Ako nakahaling dan Alauna kay Wa pa ko naka Pamagha o kahoy Pagka buntag kay nalingaman ko salidas TV na wa pa man ganit pag nakahugas mo tong karoon pa pag ko nakadungag so uba ni mga mga unya sa pagka humande na ko utak ang dadu para sa akong kanon ag ako po dari busy pag ko hiwa hiwa nga taong kay magprito pag taung taong dani sa pagprito na pirtimang duha pagka jamu magkuan nga gikutasan na ko kay wa pa man pud ko nakakuan dadto nakamugha pagka alas 8 palaman kay baw Ngano to Bisa gikutasan na ko daning dapita ako na lang pung giagwanta para nga naa ko masud-an karong kay sa suwa ko sud-an ba ay kini makakaunag yun kung utudani, to salamat di sa pagtanaw mga kakinchan kaya naluto ragayul agakong tao nga giluto ba Hi, sa wakas kena loto, ragayun, orto na naluto ra gayud makapanood to na dita. Last dose nas udto wa patay pa ni orto. Sana ba ni bani oy.